Paalis na kami. Maghahatid kami sa airport. Ito na nga sila, oh. Alis na kami.
Hindi na binabasa ma.
Lap- Lapit ka pa.
Nag-car.
Hindi binabasa.
Hindi, yan na, yan na, yan na.
Ayun na.
Ah,
Tumutulong, tumutulong pala sila.
Naku, hindi na naman nagbabasa. Yan, pangit ng mga nag...
Ayan, basa oh. Ano basa.
Oops.
Dami na pala nag-aatid dito na ano ah.
Nakamotor.
Hanap ang parking.
Daming ano ah. Nakaparking. Yun, may umalis dun, oh. Nandito na tayo. May J B. Gising na si J B. Yan dito.
Tayo na.
Dito na kami sa airport.
Tayo. Pa.
Ito na sila.
Taas.
J B.
Baby, punta kay Daddy. Tabi tayo pa.
Tara. Pauwi na tayo. Basta diretso mo lang yan, palabas.
Ayan.
Pag sa parking, dito ang gagaling, ganyan din lalabas.
Pwede naman tayo mag-park eh, kaso lalakad pa siya.
Dati, arrival tayo dati.
Slight right onto Imelda Avenue, Ninoy Aquino Avenue.
Siyempre, hindi naman tayo naghahantay. Kay, kay daddy mo. Hatid lang natin si daddy.
Hinatid lang natin.
Salamat. Andito na kami sa Balintawak.
May yung side mirror, may. Huwag mo harangan.
Naligaw kami kanina sa airport. Hindi kami napunta sa Skyway. Buti, nakalabas kami ng Buendia Skyway. <laughs> Dito na kami sa Balintawak. Thanks God.
Hindi mo matatakpan yung side mirror.
Nandito na kami sa toll fee ng N L E X North. Pauwi na kami ng Marilao. Oh.